Kinontra ni dating Senior Associate Justice Antonio Carpio ang pahayag ni dating Presidential Spokesman Attorney Harry Roque na pinatatanggal umano niya ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Paliwanag ni Carpio sa DZRH, wala raw siyang sinabing alisin kundi i-convert lamang ang BRP Sierra Madre sa civilian structure. Ayon kay Carpio, batay sa desisyon ng International Tribunal, maituturing na military presence ang warship na BRP Sierra Madre na nakaangkla ngayon sa Ayungin Shoal, maging ang mga ginagawang resupply mission dito ng Pilipinas.
Ang suggestion ko, to convert our presence from military to non-military.
Mhm.
Magtayo tayo doon ng lighthouse at saka Marine Research Center.
Mhm.
Hindi ako nagsabi na umalis tayo doon. Sabi ko, i-convert yung presence natin from military to non-military. Pag lighthouse yan, operated by the Coast Guard, non-military yan kasi civilian agency ang Coast Guard.
Mhm.
Magtayo tayo ng Marine Research Center doon, manned by the UP Marine Science Institute, civilian din yan. Ang rason dyan, kasi that is our EEZ, no?
Mhm.
Part of our EEZ. Pag EEZ natin, we have the exclusive right to put up a Marine Research Center to prevent others from destroying the coral reef.
Opo.
Kaya lang, sinabi anya ng International Tribunal at ng United Nations Convention on the Law of the Sea na hindi nila jurisdiction ang military activities, kaya't nagmungkahi si Carpio ng conversion. Dagdag pa ni Carpio, iminumungkahi rin niya na dapat personnel ng Philippine Coast Guard ang tumatao sa kanyang sinabing ipapalit na civilian structure sa Ayungin Shoal. Sa ganitong paraan, sinabi ni Carpio, mas magkakaroon ng laban ang Pilipinas sa UNCLOS laban sa China, oras na mangharas ulit ito sa Ayungin. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.